Ayan po mga Kapikulano at magandang umaga po sa ating lahat at po ay Sunday ngayon at dito po ako sa aking mini farm Ayan uh, yung mga saging Ayan lang ko muna yung kalamasi sobrang init so tinanong ko muna ng gitna ng saging si grabing init dito at wala naman tayo pagkukulan ng gusto ng tubig at pakita ko sa iyo mga kagri ka ito kung paano yung kalamansi ko ay maraming ano insekto so di ako gumagamit ng insecticide so gagawin ko po mga kagri ka yung mga method ng mga matanda ating mga inuno yung ano ng boko sapal so ayan nanon ko lang sapal at itong papaya natin at lumalaki na pala so ayan mga kagri ka sapal ano ah, natin mga kagri so sa buyang kulang sapal at hindi ito na na rin at ayan at wala tayo taga video mga taga agri at solo flight ayan at hindi ko pa siya nabu pruning kailangan daw iproning. ay pruning ayun nagliliparan yung mga insekto bakit kaya anong dahilan at uh, nagliparan yung mga insekto na nung Oh. Oh. Ay namumulaklak na mga kagre so Hmm. Wala pa siyang pruning. Hmm. At ating mga dwarf coconut. Sa dalawa, tatlo, apat so bakilid lang to kagri Tandaan <laughs> lang ako ayan hu, whoo ayun, mayroon pa tayo ano naman to mga kagri 30 piraso lang naman to so pag yan na munga marami, oh kahit isang sako lang Okay na rin. Oh. Oh. Oh, agree. Hu. Uh. Ah. Oh. So, Kok ngan dito lang, sasel na tagulan, dagdagan ko pa pala diyan. Sige, masyadong... sige. Hindi pa napoproning mga kaagri. Yung saging ko oh. yung saging nasira dahil sa mali yung pagputol ko yung ginamit ko yung bagong itak so dapat pala yung bagong itak ibabad mo muna kaya taga mo muna sa saging ng matagal ibabad para yung ano niya, pinaka lasun, matanggal ayan subang so, bangitin naman kagri ka So, ating mga kamote, nagtuyo na. So, paghintay tayo ng tagulan para sila alam, lubago ulit yung mga kamote. So, nakaani rin tayo. So, ayan, uh, hindi po tayo nakapag-pruning hindi ko pinag-pruning ang ating kalamansi. So, Ayan po mga ano, kasabay ba nyo po ako sa aking YouTube channel, uh, Bito vlog. At po, <coughs> aking inaalagaan po, uh, may sari-sari, may kalawansi, may, may tayong papaya, tanglad. At yung mga kamuting kahoy ay hindi na mubra. So, ayan. So, pag napunta kayo dito at pwede tayo, ano, uh, bigyan kayo ng ano, makapag-harvest kung ano makuha nyo dito ito, mangga, so maraming mangga dito na rin hindi pa mulaklak <laughs> libre yan kayo lang man, ano, mangunguha asa'y ang hirap talaga pag kinuha yung mangga sa baba si aket mo papunta dun ah, pagod na pagod, isang sako lang